Ang question ngayong araw ay, ano ang mga likas na yaman ng Timog-Silangang Asya? Isang mahalagang katangian ng Timog-Silangang Asya ang pagkakaroon ng maraming ilog na nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa mga sakahan. Ilan sa mga ito ay ang Ilog Mekong na bumabagtas sa Laos, Cambodia at Vietnam, ang Ilog Chao Phraya sa Thailand at ang Ilog Irrawaddy sa Myanmar. Ang mga nabanggit na bansa ay bahagi ng tinatawag na mainland o peninsular na Timog-Silangang Asya. Sa kabilang dako, ang mga bansang nahihiwalay mula sa kalupaan ng Asya dala ng West Philippine Sea at ng Kipot ng Malacca ay tinatawag na insular na Timog-Silangang Asya. Marami ring mga ilog ang mga bansang kabilang dito. Ang Indonesia ay mayroong Ilog Solo, ang Malaysia ay may Ilog Perak, at ang Pilipinas ay mayroong Ilog Cagayan. Ito ang dahilan kung bakit pagsasaka rin ang isa sa mga pangunahing pangkabuhayan ng mga tao sa insular na Timog-Silangang Asya. Ang pangunahing produktong pang-agrikultura ng Timog-Silangang Asya ay palay. Akma ang pagtatanim ng palay sa rehiyon dahil sa palagiang pag-ulan at pagkakaroon ng maraming ilog na mapagkukunan ng patubig para sa mga sakahan ng palay na tinatawag na padis. Maliban sa palay, mayroong ding mga taro, sago, saging, mangga, at tubo na itinatanim sa rehiyon. Dahil sa napalilibutan ng Timog-Silangang Asya ng mga karagatan, malakas ang industriya ng pangingisda sa rehiyon. Sa katunayan, mayroong dalawang libo't limang daan na iba't ibang uri ng isda na matatagpuan sa mga dagat ng rehiyon. Mayaman din ang Timog-Silangang Asya sa mga abiotic resources gaya ng langis sa Indonesia, Malaysia at Brunei. Ang mga bansa naman ng Indonesia, Myanmar at Pilipinas ang may mga deposito ng ginto.